Ayan mga ka-D I Y, sinubukan ko yung ulo ng pusit ipain. Ayan, tingnan natin kung ano yung kakagat. Tandaan lang tayo sa paglalakad dito dahil madulas yung bato. Uh, tsaka ang lakas ng hangin at maalon. Pero susubukan natin. Ayun mga ka-D I Y, wala pang isang minuto may kumagat na agad. Ayan, nahihirapan ako dyan sa pag-angat. Ayun. Yun, makikita nyo naman dyan, parang baluktot na baluktot na yung rod natin. Ayun, ang bigat niya. Napakabigat. Lumalaban yung isda, kaya uh, nakaka-excite yung pakiramdam na uh, huli ng ganong kalaking isda. Kaya tingnan natin kung ano yung mahuli.
I got one. I got one. Woo! Salmon! Woo! Salmon! Woo! Yeah! Woo! A big salmon, yeah. Big fish. Woo! Thank you. I got you. Salmon, yeah. Woo. Oh.
Ayan, nahihirapan ako mga ka-D I Y tanggalin yung hook kasi sapul na sapul yung pagdali natin dun sa salmon. Kaya ang hirap tanggalin din. Uh, hindi, hindi talaga sila makakawala.
Yeah. I'm going to put that in there. Our friend.
Yan mga ka-D I Y, nandito yung dalawa nating kaibigan na mag-ama. Mga O C yan sila.
Woo! Whoa!
Lalaroan nila yung mga huli natin.
Oh, it's
Nice salmon, yeah.